Magandang araw mga padaba. Luto tayo ngayon ng pesang bangus. Ayan, ito yung mga sangkap, oh. Repolyo, meron tayong pechay, at yung ating napa-cabbage, yung pechay bagyo. Masarap yan sa pesa. Puro dahon naman nating halo ngayon. Tapos ito yung ating mga pampalasa. Tanglad, leeks, sibuyas, bawang at luya. Ayan, para masarap ang ating pesa. At meron pa yan pamintang buo. Lalagyan natin ng pamintang buo para lalong sumarap. Ayan, oh. Naglagay na ako ng tubig sa kawali. Hintayin ko lang siyang uminit. Lalagyan ko na ng asin. Nilagay ko na yung tanglad, luya, sibuyas. Ayan. At yung pamintang buo. Pakukuluin ko lang yan. Ngayon kumukulo na, pwede na natin ilagay ang bangus. Ayan. Yung ulo ang mas gusto kong ilagay kasi dahil doon sa tiyan, mataba. Para malasa yung sabaw. Ayan, oh. Ganda. Ang ganda ng pagkakakulo. Takpan uli natin para maluto yung bangus. Ayan, kulong-kulo na, oh. Bango-bango mga padaba. Lagyan na natin yung matigas na parte ng ating pechay bagyo, yung napa cabbage. Kasi matagal maluto yan, kaya inuuna ko yan. Oh, nihiwalay ko yung dahon. Tapos lagay na natin yung pechay. Masarap maraming gulay sa pesa eh. Lagay na natin yung repolyo. Kasi para sabay silang maluto ng pechay. Ayan. Sabay din doon sa pagkaluto nung napa cabbage na nilagay natin kanina una. Nilagay ko na yung leeks at yung dahon ng napa cabbage. Sarap yan, oh. Bango. Tikman natin. Oh, approve na. Malasang malasa. Malinamnam. Ang sarap ng sabaw. Oh, diba? Ganda, no? Ganda ng ating pesa. Masarap pagka maulan-ulan tapos yan ang ano mo, ang higop-higop ka na sabaw niyan. Ito na siya, luto na yung ating mga bangus. Tapos gawa tayo ng sawsawan. Ginisang miso sa kamatis. Yung maraming kamatis, lalagyan natin ng toyo. Gisa natin ng bawang para sa ating sawsawan ng pesa.
Lagay tayong konting asin. Yan. Daming bawang para masarap. Lagay natin ng sibuyas. Daming sibuyas din. Para malasang malasa yung ating sawsawan. Masarap. Kasi masarap na yung pesa mismo eh. Tapos sasawsaw mo pa dyan. Ay nako. Talaga naman. Lagyan natin ng toyo. 2 kutsara muna. Pwede naman magdagdag mamaya pag kulang pa. Lagyan na natin yung ating kamatis na hinog na hinog. Ang pulang-pula. Ayan yung miso. Oh, nabibili yan sa palengke. Ayan, oh. Ligis-ligisin natin ng konti para humalo doon sa mga rekado. Hintayin natin maluto yung kamatis para yung katas ng kamatis sumama lahat dun sa miso para masarap. Ayan, lagay tayo ng tubig. Dapat kasi medyo may ano eh, medyo konting saucy ba, ganyan. Para pag nilagay natin sa gulay at saka sa bangus mamaya, pagsubo mong ganyan, ay, nako, talaga naman. Dagdagan natin ng konti pang tubig. Yan. Oh, ganda no? No? Medyo nagmamantika siya. Tikman na natin kung tama na ba yung alat. Ang lasa kasi yung na-achieve natin yung medyo may alat ng konti. Dagdagan natin ng toyo pa. Isang kutsara pa, bali 3 kutsarang toyo na nailagay natin. Yung maalat ng konti, tapos may konting asim na manamis-namis dahil dun sa kamatis. Ay naku, ang sarap. Perfect. Yan ang terno ko lagi sa pesa kapag ka nagluluto ako ng pesa eh. Masarap sa sawsawan. O, eto na. Tikman na natin yung sabaw ng ating pesa. Ang sarap. Ang linamnam ng sabaw. Ang sarap ng bangus natin, mga padaba. Kuha tayo ng laman ng bangus. Itong parting to muna. Yan. Para matikman natin kung masarap ang ating bangus na pesa. Tapos lagyan natin ng napa cabbage. Ayan o. Diba? Lagyan natin ng sawsawang miso para kuha natin yung lasa sa bawat subo natin. Masarap. Gaganahan kayo nito mga padaba. Kung gusto niyo may konting sili, pwede rin na maglagay kayo ng sili. Oh, yan. Unang subo para sa inyo mga padaba. Kain tayo. Ayan, sarap. Yung linamnam ng bangus, yung crunchiness ng napa cabbage, at yung sarap ng sawsawan natin. Ang sarap mga padaba. Thank you for watching.